Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Aquarius? So, titignan natin kung ano ang iyong energy mga Aquarius um, this twenty twenty-four. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Um, kunin yung akma para sa inyo, yung ibang hindi ay hayaan nyo na or ibigay po natin sa iba. At um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At saka, um, Merry Christmas po sa inyo mga Aquarius. Um, so, simulan natin. Titingnan natin kung ano yung total energy ninyo this twenty twenty-four mga Aquarius. Okay, Aquarius, the total energy ninyo this twenty twenty-four is Three of Pentacles. Means more on nakapokus kayo sa inyong kaperahan, no? Um, gusto nyong meron kayong mga i-build, i-build up about this, um, money at pala, papalawakin. Um, at gustong bumuo ng isang negosyo na papag-usapan ninyo ng mga friends niyo, ng mga kaibigan niyo. Gusto niyo magkaroon ng mga collaboration about this financial, financial niyo, kung paano niyo to um, ma, ma papaunlad or mapapalaki, no? So, nagbi-build ka dito about your finances. This, this um, twenty twenty-four, more on, nakapokus kayo sa financial niyo. At may mga pag-uusap din, no? May mga pag-uusap din. So, ano pa? Ano pa message sa inyo, mga Aquarius?
Okay, Capricorn. Ay, sorry. Sorry po. Um, Aquarius. This is uh, for Aquarius, no? Um, may nakita po kasi akong um, the devil um, energy po ng Capricorn. Kaya po siguro nasabi ko yung Capricorn. Uh, meron kayong mga kadiling na Capricorn. Tsaka Aries. Meron kayong kadiling na Aries din. And Libra. And um, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. And Cancer, Pisces, Scorpio. At saka Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. So, um, Aquarius, no? Um, you are guided, no? Guided ka. Um, yung mga, itong mga binibuild mo, um, yung mga collaboration mo, yung tinatayo mo, dito tungkol sa inyong finances, um, hindi ka naman nagmamadali masyado dito. Kasi, um, pinapaubaya mo sa inyong mag, mga gabay. Humingi ka ng sign kung paano mo to ipapaan, papatakbuhin, no? Hindi ka masyadong nagmamadali. At um, dahil um, stable din naman ang iyong finances, no? Um, success ka rin naman sa iyong kaperahan at gusto mo pala lalo tong i-build, i-build up, no? Kaya um, More on patient ka rin sa mga bagay-bagay na ginagawa mo. Kasi ayaw mong magkamali. Kaya pinaprotektahan mo to yung mga bagay na meron ka. Um, talagang binabakuran mo siya. At hindi ka basta-basta dito, hindi mo basta-basta bubunutin yung binakod mo, no? Dahil pinag-iisipan mo to ng mabuti. At minsan, um, dumarating din sa point na uh, meron kang, nagkakaroon ka ng, um, mag, nagiging materialistic ka, no? Uh, doon sa mga, um, sa mga bagay na gusto mo. So, ano pa ang message sa inyo this twenty twenty-four, um, Aquarius? Okay, Aquarius, no? Um, siguro meron kayong namimiss na pet nyo, no? Na mga alaga ninyo. Namimiss nyo sila. Uh, at dito sa mga dito sa mga um, success mo na naging successful ka, no? Madadagdagan pa to. Meron ka pang marireceive na mga award dahil um, Nag-antay ka, no? Hindi ka nagmadali dito. Pinag-isipan mo na mabuti. At pinagdasal mo. At um, nandun yung pagpapakumbaba, no? Kaya um, marireceive mo yung, yung mga inaantay mo na mga, um, siguro meron kang mga binild, may mga binild ka na siguro, no? Kaya uh, unti-unti mo itong marireceive. At yung mga, um, siguro meron ding, may ilan din, no? Ma, makaka-encounter ka rin siguro ng mga ilan na, pro, na problema, no? Pero, um, hindi ka dito masyadong mag-overthinking or hindi mo masyadong pahihirapan yung sarili mo sa darating na konting problem sa'yo. Kasi nandun yung patient mo, no? At siguro nakakapag-isip din kayo um, bumili ng sasakyan, no? Kaya yung mga bagay na meron ka, pinaprotektahan mo, no? Siguro ito yung material um, thinking mo, no? Aquarius, um, gusto mong magkaroon ng isang sasakyan. Kaya siguro nandito si um, the devil. Um, nagkakaroon ka ng materialistic. Siguro ito yon, yung gusto mo magkaroon ng isang sasakyan. So ano pa? Ano pa ang message sa inyo, ang mga Aquarius? Ano pa ang self-care ninyo, Aquarius? Tignan natin. Okay, um, ang self-care ninyo is, um, yeah, um, sim, ano lang, um, relax lang, relax ka lang dito. Um, patuloy kang nangangarap, patuloy kang nagmamanifestation para sa mga gusto mong makuha, ma-achieve this twenty twenty-four. No, you are, <coughs> excuse me, um, napaka-relax ka lang dito, no? At marami kang um, pinagdarasal, no? At marami kang minamanifest. So, um, tuloy mo lang yan, yung pagiging chill mo, no? Yung pagiging patient mo, tuloy mo lang. At unti-unti mo ring makukuha yung mga pinapangarap mo. So, yan muna sa ngayon, Aquarius. Thank you, thank you so much and God bless po.